Hello, ka-farmer. Mga yan ay mga panggatong. Yan mga sinibak namin nung naglinis kami dito. Mayroon pa doon. Kaya, halina kayo. Ka-farmer, tapulutin na natin. Pagsama-samahin ko doon, banda. May mga kasama pa doon. Ito ka-farmer, ang naipon kong panggatong. Para isang bitbitan lang. Punta ako kukuha ng sanga ng akal. Yun ang gawin kong pantali. Walang mabiling pangtali dito kasi farm dito, ka-farmer. Hello ka-farmer, heto ang nakuha kong panggatong. Para isang bitbitan lang, punta ako kukuha ng gawin kong pantali. Ang <clears throat> sanga ng akal. Walang mabiling pantali dito dahil farm dito. Yan ka-farmer, ang puno ng akal. Kukuha ako ng stem niya na gawin kong pangtali doon sa inipon kong panggatong. Eto ka farm, eto ka farmer. Kuha ako ng dalawa. Hello ka-farmer, ayan na, nasa ibabaw yung dalawang kinuha ko na stem ng akal na gawin kong pantali dyan sa mga kahoy. Gawan lang ng paraan para may pantali. Kasi nandito tayo ngayon sa farm. Ayan, matinik yung mga side by side niya. Tanggalin ko yung mga tinik and then pukpukin ko yan para lumambot. And then, itatali ko na. Gawin ko ng pantali.
Ka-farmer, ayan, natapos ko na yung dalawang pantali. Sige, talian ko na para mabitbit ko na na dalhin doon sa istakan ng pang, mga panggatong. O ka-farmer, di ba nakikita nyo na? Na natalian na, tapos na. Then, ready na bitbitin na. Sige na, tara na. Dalhin ko na doon sa istakan ng mga panggatong. O ka-farmer, di ba nakita nyo na? Natapos nang natalian. Ready na, bitbitin na. Sige, bitbitin ko na, dalhin na sa istakan ng mga panggatong. Ayan na ka-farmer, naisilong ko na. Nadala ko na dito. Kailangan kasi masilungan na ang mga ito dahil pwede nang panggatong. Kanabilad na ito ng mga ilang weeks na. So, hanggang dito na lang ka-farmer. Bye!